Maglalangka sana kami ngayon, kaso sabi ni Rhea, adobong manok muna yung ulam namin ngayon. Yung mga grapo ng sa candy, huhugasan ko kasi ubos na. Alam nyo yung almusal ko kanina, naglaga ako ng saging. Saging na hinog, ito yung almusal ko. Tapos, kape. Binili ko siya kahapon, bale 25 lang, 25 pesos. 25 kasi yung kilo. Lagpas ito ng isang kilo kaso ang binilhan ko na mismo yung kusang nagsabi ng 25. Pero hindi pa siya abot ng 30, mga 28. Ayan. Lagi naman kasi ako bumibili doon sa kanila ng gulay, kalabasa, yung ganyan, tuyo, ito, saging, kamote, kaya kilala na niya ako. Pinapalitan ko pala yung pinto dito. Screen na siya kasi pag nakasarado yung pinto dito, ang dilim sa sala. Kailangan laging nakabukas yung ilaw sa sala o kaya sa hagdan. Kasi madilim sa hagdan, mamaya mapatid ba, tapos mahulog, mas delikado yun. Kaya ngayon na screen na, maliwanag na yung sala. Di na namin kailangan yung ilaw kahit umaga. Sinisindihan na lang namin ang ilaw sa may hagdan pagkagabi. Dati, kailangan sindihan mo kasi baka mahulog ka kasi sobrang dilim. Tapos yung pinto dito, dinala namin sa Banana Hills. Yun ang magiging pinto ng kwarto ni Rhea. Kasi ano yun, solid ang kahoy nun na pinto dito. At saka matibay na matibay pa. Di naman kasi gamit yun dito. Nung hindi pa dito ang kusina, lagi lang to nakabukas kasi may ano naman, may grills naman yung terrace namin, wala naman makakapasok. Kaya lagi lang siya nakabukas para maliwanag at saka yung hangin pumasok. Pero nung nilagay na namin dito yung pinaglulutuan namin, lagi nang nakasarado yung kasi yung mga pusa pumapasok, makukulit sila. Kaya, ayan, hindi na rin sila makapasok na screen yung pinto. Ganyan po. Itong mga nagdaang araw, busy-busyhan tayo. Pero sa October, di na ako busy kasi tapos na yung bahay. Kailangan matapos na talaga ngayong September na to. Minamadali ko na yung gumagawa. Sabi ko hanggang September lang tayo.
Ito na yung ating gagawing adobo. Takpan lang muna natin para lumabas yung tubig na galing sa manok. Ito na yung ating gagawing adobo. Ayan o. Lumabas na yung tubig niya. At ito na yung ating adobo. Wala na siyang tubig. Oh. Lumabas na yung mantika na galing sa manok. Kaya, igisa na natin yung ating bawang. May konting tubig pa yan kasi tumatalsik-talsik pa yung mantika. Bawang. Saka, syempre yung ating sibuyas. Ito, mabango na yung ating ginisa. Lagyan natin ng oyster sauce. At saka toyo. Siyempre, hindi kumpleto yung ating adobo pag walang suka. Ayan, suka. Tapos ilagay na natin yung ating patatas. Nilagyan ko siya ng patatas. At saka dalawang nilagang itlog. Kasi tatlo sana yan. Nabasag yung isa, kaya dalawa na lang. Lagyan ko siya ng tubig, isang tasang tubig. Tsaka syempre yung ating paminta.
May liig ito. Yung liig na yan, automatic na yan sa pusa. Takpan lang natin. At ito na, kulong-kulo na yung ating adobo. Hinaan ko lang yung apoy. Mamaya na natin ito timplahan pag kaunti na lang yung sabaw niya. Yung ating adobo, ayan. Luto na to. Mas maganda yung medyo may sabaw kasi mamaya iinitin pa nila to. Kaya okay na to. Pero timplahan ko muna kasi kung kulang yung asin, ay baka kulang ng toyo. Di kasi ako nag-asin. Ah, okay na. At ito na yung ating adobong manok. Tamang-tama lang ito yung sabaw niya kasi mamaya iinitin pa ito. Kaya kailangan medyo may sabaw siya para pag ininit mamaya hindi siya matutuyo. Si Ria kasi at saka yung pamangkin ko, gusto nila yung medyo may sabaw. Ito na, kain na tayo. Alas 11 pa lang, pero kakain na ako para di na ako aakyat mamaya. Kain na tayo. Adobong manok. Adobong manok na may itlog. Tsaka nilagyan ko siya ng patatas. Mainit yung kanin. Mainit yung ulam. Kain tayo. Kumain na ako kasi para pagbaba ako, di ko na kailangan umakyat para kumain ng alas 12. Alas 11 pa lang kasi. Kasi ako naman magbabantay ng shop. Alis kasi si Rhea ngayon, pupunta siya ng hospital dahil follow-up check-up niya. Hindi na ako sasama. Yung itlog.
Ayan, lahat po ng mga nanonood, maraming salamat po sa inyo.